Alright guys, continue to guys sa part one natin itong video na yan guys. Ayan, ayan. Yung video na yan guys, yun yung part one. Ngayon, ito na yung part two guys. Magpapabinyag na kami. Kasi yung part one guys, kumuha kami ng mga papilis para magpabinyag sa mga pamangkin namin na medyo may edad na at wala pang baptismal certificate. Alright guys, itong video na to guys ay mga proseso, mga seremonya, kung anong ginawa namin na wala kang baptismal certificate pag ikaw ay medyo may edad na. So, ito yung guys, ang pangalawang video. Ang unang video nga natin ay yung pagkuha namin ng mga papilis. Okay guys, nandito na kami sa simbahan guys. At sobrang excited. Kasi sabi, alas nuwebe, pupunta na kami rito. Filipino time pala. So guys, abangan nyo na guys ha. Ito yung part two ng ating uh, serye na kung wala kang baptismal certificate, paano baptismal certificate. So kahit matanda ka na, pwede ka magkaroon. Ito yung mga seremonyang gagawin. Siyempre may seremonya guys. Seremonya. Okay guys, may kasabayan din kami mga binyagan dito. Siyempre mga bata yung sa kanila, sa amin, matatanda na. Pero kasabayan yan, ay meron silang sasakyan oh. Yan, mga kasabayan ng pamangkin ng asawa ko yan. Eh sa amin, mga binata na. Ayan, mga binata na. Ayan sila, oh, oh ayan, ayan. So require lang ng puting polo shirts para, kuan, puti. Okay guys, uh, yung pinaka-organizer ng binyag, si ma'am, sa simbahan yan, ayan. Oh. Siya na yung namamahala dito. So, uh, lahat ng binibinyagan ngayon, Sabado ngayon guys, ah, hindi Linggo ah. Sabado kasi siguro para hindi na masabay sa mga pagmimisa ng pare tuwing Linggo. Busy kasi ang pare sa Linggo kaya ginagawa nilang Sabado. Ayan na, binibigyan na nila ng kuan, ng mga instruction. Ayan. O ito lang guys ay gabay lang to sa mga gusto magpabinyag, lalo na kung malaki na, matanda na. Eh, ito yung parto, no, paano ka magkaroon ng tinatawag na baptismal certificate kung matanda ka na. Okay, pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga seremonya bago ka magkaroon ng baptismal certificate. Yan, nagdadatingan na yung ibang mga kuan dito para sa binyagan. Oh. Guys, pagkatapos yung magbayad guys, ay kuan, dadalhin niyo yung resibo guys ha. At yung mga adult ay ilalagay sa huli. Siyempre yung mga naunang kuan, mga bata doon. Tapos bibigyan kayo ng kandila guys. So yung mga akin, kasi adult din sa akin, dito sila sa huli. Tapos bibigyan sila ng kandila, hindi na sila bibigyan ng ano, parang ibubong ilalagay sa ulo, yung bubong ba yun? Bungbong? Bubong, bungbong sa, hindi Bongbong Marcos ha. Yung bubong ba, yung bungbong sa ulo, ganon. Bungbong kasi sa Bisaya niyan eh.
Yung kuan, basta ganun. Tapos bibigyan kayo ng kandila, libre yung kandila kasama yung sa binabayaran nyo. Iba-ibang kulay, ayan. So hintayin natin mamaya guys sa yung ibang proseso. Okay guys, may pare doon.
Wala tayong kandila, di ka bumili.
Hindi, bibigyan tayo. Yung, ayan oh, parang ano ba to, paisa-isa yata to guys eh. Oh, yan oh. Paisa-isa nga, ayan oh. Paisa-isa yan guys. Paisa-isa, ayan. So may bagong dumating, ayan, ayan oh. Bibinyagan. Ayan. So hindi na yung sabay-sabay. Dati sabay-sabay kasi naghahabulan kasi papunta sa labasan kasi kung sino daw yung maunang bata na makalabas sa simbahan, yun daw yung aasinso. Kaya pala, kuwan, ganito ako, hindi yata ako tinakbo ng nanay ko eh. Joke-joke lang guys ha. Ayan oh, ayan. So nauna sila, sila siguro nauna sa schedule. Sila yung unahin ng kuwan, kakargahin. Ah, kakargahin, bibinyagan. Okay guys, ayan guys, oh, ayan oh, meron na namang dumating, ayan oh. Bibinyagan. Di kotse yan guys. Sa amin guys, helicopter dala namin eh. Sa kanila kotse. Oh. Sa amin, kuwan, helicopter eh, ayan oh. So pa isa-isa pala ngayon, hindi pala sabay-sabay tulad dati. Iba na pala talaga ngayon. Siguro iniwasan din magka, magka siksikan guys ba dahil doon sa COVID nineteen, hindi na sabay-sabay ngayon. Paisa-isa na kasi pagka sabay-sabay nga naman, magsisiksikan sa simbahan at yung yung ang COVID nineteen baka mag-spread na naman. Kaya ganun siguro ang ginagawa, paisa-isa na lang ngayon at hindi na sabay-sabay. Guys, may pamahiin kami sa amin na pag magkapatid ang sabay binyagan, hindi daw papasok sa isang pintuan. So yung kuya niyan doon na, buman, pumasok na siya para lalabas doon, para ibang pintuan ang papasukan. Ito naman, ikaw ang pum, pasok ka na. Tutugtugan mo, pasok ka na dyan. Oh, yan oh. Oh, ah, yan oh, yan ba? Oh, pasok na siya, oh, di ba? Ibang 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 daanan ang pinasukan niya kasi kuan eh, para sa pamahiin ng taga taga Bohol lang dito guys ha. Wag na kayo sumali yung mga hindi taga Bohol kasi pamahiin na ng Bohol to. Ayan, basta magkakapatid na sabay na bininyagan. Okay? So yan. So nandun na, titingnan natin. Hintayin natin na baka mawala naman, mapunta sa Cebu naman yung pumunta. Dito, dito lalabas siya guys, lalabas siya dyan. Para, ayan na, lumabas na. Ayan, lumabas na siya guys. Ayan, yan yung pamahiin sa Bohol guys. Ayan, oh, ayan, ayan. Di ba? Lumabas na. Okay guys, sa araw ng binyagan guys, huwag niyo kalimutang dalhin yung resibo ng pinagbayaran nyo. Siyempre may bayad yung binyag guys eh. So huwag niyo kalimutang dalhin yon kasi nga kung hindi nyo madala yon, eh di anong ipapresent nyo na katunayan nagbayad na kayo, di ba? Wala silang mapapatunayan. Ilang buwan ma'am bago magkaroon ng baptismal mura ng binyagan?
twenty-seven.
Wa- Maximum ng two months bago tayo makakuha ng Baptismal certificate.
Max natin two months. Mm, two months po yun kasi nililibro pa po siya.
Okay. Yun lang guys. Oh, sige, sige, sige. Okay. O yan guys, ah, two months maximum na yon bago tayo magkakaroon ng baptismal certificate kung adult tayo ha. So hindi basta-basta pala makuha after ng binyagan. Hihintayin pa natin magkaroon ng registered, ma'am, no? Registered?
Ipa-process po ba yung ano neto, late registration nila?
Ah.
Di ba may birth
Ah, marriage, hindi, hindi, yung baptismal lang naman ha.
certificate?
So maximum lang guys, tinanong natin yung organizer dito, yung pinakasekretary ng parish priest na uh, maximum ng two months. Kung mapapaga, yan, mga one month. Pero maximum yung two months. Anyway guys, kayong kanina guys, na bininyagan, pakita ko sa inyo ha. Ayun guys, may nabinyagan. Nagtanong ako, bakit sila nabinyagan? Kami hindi. Yung pala, iba pala yung adult guys. Pagsabay-sabayin pala yung adult, iba naman yung mga bata. So, siguro yung mga bata na infant pa, yun siguro ang isa, kasi baka kasi kako magkaroon ng yung natawag na sik- siksikan sa simbahan. So, magkasabay-sabay ang adult. Ay, ito na, marami na kami dito guys. Ayan, oh. Adult, ayan. Sabay-sabay na kami dyan, mamaya. Okay, parating na yung mga ninang guys, oh, nawala. Binigyan sila ng maling address ng kung ano, ayan, oh. So, ito yung mga ninang guys, oh, di ba? Kagagandang babae, eh. Mga ninang, eh. Oh, may-ari ng mga kwan yan. Baptismal, ma'am, dadalhin yung resibo, ta, photo ng birth certificate.
Then, photocopy ng birth certificate, ire-request lang po.
Ah, re-request ang tawag niyo.
Request muna para ma-release.
Ah, bago ma-release. So hindi, pagkapunta, mayroon pang, mayroon pang time request mo na
Hindi makukuha agad. Request muna. Every Friday ang releasing.
every Friday releasing. Pero ilang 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 days bago makuha pag nag-request kami?
Kung nag-request ka halimbawa ng Wednesday, Friday makukuha mo.
Ah, ilang araw lang.
Basta every Friday, kung nag-request ka ng Tuesday, Friday na.
Um, Friday talaga ang lahat nakuha. O sige, ganon, sige. Ah, resibo at saka yung Xerox ng birth certificate bago makuha yung baptismal, i-request muna.
First, yes.
Okay, after ng two months maximum.
Yes po.
Okay.
Pero if ever mapaaga, pwede naman kayo mag-check.
Okay.
Kasi nililibro po.
Ah, okay, ma'am.
Nire-record.
Oh, sige. Thank you, ma'am. Okay, guys, nakaporma na kami. Ayan, nakaporma na. Kasi kami na raw sunod. Ayan, kami na raw sunod, guys. Kami na raw sunod. Ayan, guys, bali. Ayan, guys, unahin yung mga nasa unahan. Sisimulan na nila kasi mga adult kasi guys, sabay-sabay mga adult, yung mga bata ang hindi. O, ang dami ninang nila eh. Amin, tag-iisang pares na kami, hindi na kailangan marami. Okay guys, ayan na guys. O, ina-arrange na nila guys. Kasi sisimulan na nila yung kanilang kuhan. Ayan. So, ayan. Ayan sa amin to. Dalawa sa amin. Ayan. At saka siya. Ayan. O, di ba? Nakaputi yan. O. Kasi dapat yung bibinyagan nasa dulo kasi babasbasan ng pare yun eh. Eh kung ninang nakala, nakaupo dun sa dulo, di baka mapagkamala ng kuwan yun. Ayan. Kaya puti ang pinapasuot. Ayan, pinaputi.
Hmm. Ito guys ay nasa Epiphany ng Camarin, Epiphany Church, Camarin. Ayan, oh, mga supporting supporting kwanto. Ito yung one supporting personnel. Ayan. Ayan sila. Guys, sa kanila, ayan, binyag na sila. At marami sila kasi maraming ninong kinuha. Ayan. Kaya anyway guys, yung pagbayad pala ng ninong, additional yun. Isang pares lang ang requirements. Pero kung marami naman, okay naman daw. Pero may additional na bayad yun. Sabi nung sa simbahan na nakausap ko. Ayan guys, nagdadatingan pa yung ibang mga ninang ng nabinyagan guys. Ayan oh. So marami silang ninang at ninong na kinuha talaga. Oh, ayan na. Kinarga na ng ninang, ninong. Okay guys, ayan guys. Nakapila na lahat ng bibinyagan. Ayan. Ayan. Si Kuya, kala mabibinyag. Nakaputi rin. Nagkamali lang upo. Ayan. Kasi nakaputi rin siya eh. Double binyag abutin ni Kuya. Comedy lang din minsan. Alright guys, simula na ng pagseremonya ng pagbibinyag. At nagulat yung pare. Akala nung pare ay yung dalawa naming pamangkin ay tatay ng mga bata na sa harap. Kaya medyo nagkaroon ng konting comedy din sa celebras- selebrasyon. Yan ang sinasabi ko nga sa kanila na wag na wag na kayong magkamali pa sa mga anak nyo magpabinyag. Na, kasi kaya tulad niya, no, nagpakamalang tatay tulad. Sabi ko, Pader, kuan po yan, bibinyagan po yan din. No? Sabi, ah, ganun ba sabi ng pare. So, nagkaroon ng konting comedy pa dun sa binyagan. So, ayan guys, baka magulat kayo kasama ako sa nakatayo. Ayan, no? Yung nakatayo guys na mala Adonis, Adonis. Robin Padilla ang datingan. Eh, ang wala kasi kaming nakuha ang ibang ninong guys. Kasi wala kami makuha. Squatter sa amin, wala ang kuwan. Kaya napilitan na akong tumayo bilang ninong sa pamangkin namin kasi para lang matuloy. So nakuha akong ninong, no choice na kami kasi kuwan. Kaya yan, tuloy ang seremonya at nandyan kami, pinapa-ikutan namin yung mga batang na binibinyagan na mga adult. Pero sa amin, talagang adult na adult na eh. Yung kasabay nila nasa seven, eight, tapos yung isa nasa eleven na. Eh sa amin, binatang-binata na talaga. So wala tayong choice, no choice tayo, kundi eh, idaan ng celebration para magkaroon tayo ng si baptismal certificate. Kasi nga, kailangan natin, baka bigla tayong hingiin, hingian, at wala tayong mai-present. So, hindi na natin mamumroblema pa pag nandyan na. Kaya, sa, kaya yan guys, uh, tuloy ang celebration guys. Ayan, tuloy ang celebration. Nakita nyo, uh, mga ninong yan dyan nasa likod.
At nakapaikot sa mga mga batang binibinyagan. At ito na, nagkaroon na ng seremonya at magbabasbas na sa ulo. Ayan, tinukso ko nga yung mga pamangkin ko dahil malalaki na kayo, hindi na tabo ang gamit sa inyo, bumbero. So, tawanan na naman kami, di ba? Yung naging comedy na lang talaga ang naging kuwan eh, naging naging resulta eh. Kasi nga, yun na nga, sige, kasi nga, kaya kayo mga, kung mayroon mang makakapanood dito, huwag niyo kalimutang binyagan yung anak niyo para, para hindi naman maging comedy. Alright guys, ayan, binuhusan na sila ng tubig. Kinabahan ako guys, kala ko ubusin yung isang tabo talaga kasi malaki na sila. Ganun naman, uh, ganun pala yung ano, lalagyan ka ng parang langis sa ulo para maging kuwan ka na. Basbas nga yan guys eh, tawag dyan. So ayan, binasbasan na sila. At uh, yun na nga, sabi ko, buti hindi bumbero ginamit sa inyo. Yan, malalaki na sila, ayan guys, so malalaki na sila, ayan. So binigyan sila na, ayan, oh, bubuhusan sila. Sabi ko, iubos brother para marami-raming kuwan. Tapos yan. So, yan yung tinatawag na pag John, na John, John the Baptist, yung kaya nagpagpista ng San Juan, binabasa ang mga tao kasi nga yun yung tinatawag na binyag-binyag. Alright guys, sindi na ng kandila ang mga ninong kasi yan na yung tanda ng ikaw ang pangalawang magulang ng mga batang binibinyagan. O may alalay ka sa kanila, kaya ikaw yung silbing ilaw ng mga kabataan na nabibinyagan. Ayan, so sisindihan namin yung kandila at ibibigay namin yung isa doon sa bininyagan. Parang tanglaw ba? Tanglaw ng ilaw para ma mailagay sa tamang landas ang batang bininyagan. Yan. So, sa pasintabi sa mga hindi Katoliko guys, ano? Ito lang naman ay ating binipikita kung paano magkaroon ng baptismal certificate. So, ito yung mga seremonyang pagdadaanan natin para at least malaman nyo, di ba? Malaman nyo kung ano mga seremonya. Pinakita ko lang sa inyo kung ang dapat na seremonya ng mga Katoliko bilang pagbibinyag. So ayan na, nagbabasbas na yung pare, ayan, palakpak na kasi tapos na raw ang binyagan, celebration na. O, celebration na guys. Okay guys, ayan, ayan sila, picture-picture muna. Ganun naman talaga pagkakuan, pagka binyagan, para may remembrance yan na nabinyagan ka. Magkapatid yata yung dalawa guys, ayun. Naalala ko yung anak ko isa, yung isa kong anak na pangalawa ko, kasi kasi yung ugali kasi niya parang kuwan lang ba, na, naalala ko yung ba anak ko, kaya habang nagbibinyag, parang nagre-recall sa akin yung maliit pa yung anak ko. Ayan, magkapatid yata. Okay. So, ito na. Alright guys, tapos na. At ayan, nagpipictura na muna kami, mga kasabayan. Okay, ayan. Ayan guys, ayan oh, ayan. Ayan. <laughs> Ayan si Ate Ninang.
Okay, nagbi-, nagpipicturan. Siyempre, papahuli kami, matanda yun sa amin eh. <laughs> Alright guys, tapos na yung binyag. At nandun na naman ulit, dumaan yung kapatid. Naging comedy tuloy yung binyagan guys kasi akala ng pari, sila yung tatay ng mga nakasabay nilang binyagan. Tawa ng tawa yung tiyahin na yung tiyahin hanggang ngayon, tumatawa pa rin hanggang ngayon eh. Kasi sabi ng pare, wag hindi kasali daw ang tatay. Sabi ko, bibinyagan din yan. Ayan, lesson learn ha. Wag na wag kayo magpalit ng binyag. Actually guys, itong dalawa kasi yung pamangkin ng asawa ko ay talagang na look over lang to nung binyag nila. Kaya ngayon, ngayon. So, ano, kain na na tayo. <laughs> Sobrang aga guys. Okay guys, pupunta na kami sa aming kuan, aming ah, tawag dyan, reception area namin. Hindi na kami nagluto guys, hindi na kami magbibidyo okay. Pupunta na lang kami sa reception area namin kasi nakakapagod na magluto guys eh. Ayan. Okay guys, reception na kami. Ito yung reception namin, ayan oh. Ayan, <laughs> reception. Mag-a-unli kami ngayon guys. Nandito to, baka kayo din na hindi nyo pa alam to. Para naman ma- ma- ma-promote natin to kung may makakapanood sa video na to. Ayan. Ito si Mister Sangjop. Ayan. Yan yung sapote guys, sapote. Nandyan yung Mercury dyan sa dulo. Ito na yung papuntang Kiko. Ayan. Papuntang Kiko yan. Katabi niya, ito. Ayan, ayan, ayan. Ay, mga motolite. Yan yun, oh. Okay, oh, kung gusto niyo magpabinyag, kung hindi yan, tamad kayo magluto. Ayan, dito na ang reception. Ayan. Dito na kami guys kasi ang hirap magluto eh. Ang hirap magluto. Ayan. So, hindi, ang ilang kanilang kwan guys, ang kanilang ilang yung schedule sa pagbukas, baka magkamalan, ayan oh, ayan. Ayan, ayan ha. So, ano ba 'yon?
Ayan oh, oh. Ito dito yan, yan. Yan, ito yung reception namin guys ngayon, ayan. So, ang oras pa guys is alas diyes kuwarenta y singko. So, hanggang alas onse pa raw ang media ang bukas. So, pwede naman pumasok. So, may ice cream din dito guys. Ayan oh. Ayan, ice cream. So, ano to? No leftover. Ayan, no leftover. Okay guys, may tugtog. Baka makopyright. Sayang yung video natin. Ang hirap-hirap gumawa ng video. Tapos, konting copyright lang, makaka-copyright yung video. Napakahirap mag, mag-edit ng video guys. Tapos, pag-upload natin, magiging copyright lang. Na, nasasayang lang yung effort natin. So, montage to guys sa pagkain sa loob. Ayan oh. Yan ang pagkain sa loob. Hindi pa lahat merong laman kasi napaaga kami pumasok dyan kasi ang kadalasang reception ay kuan guys eh, bali tanghali na ito, napaaga kami nang wala sa oras. So ayan, bumili muna kami ng cake namin guys, ayan. So ayan, nakalagay dyan, Happy Baptismal Day, John Paul at saka Carl John. Yan yung pangalan ng mga pamangkin namin guys. Oh guys, ang sabi, kami daw ang kukuha. <laughs> Eh wala sa bundok to. Ah. Ayan, kukuha daw kami rito. Ah, ayan, kukuha kami. <laughs> Kaya pala ang libo. Tapos, anong gagawin? Grabe naman to.
Magkuha po kayo, tapos yun po, lulutuan niyo na po doon.
Parang, parang kwan guys, oh. Parang
Ano po, spicy po, tapos barbecue, tapos plain.
spicy barbecue plain.
Tapos yung buffet kasama.
Asan yung lutuan?
Ayun po sir, yung nan
Okay guys, mon- montage muna tayo sa pagkain nila. Ayan na naman si Tugtog guys, kaya montage ko sa inyo itong pagkain. Baka makapiright tayo. Ayan, pansit yan guys, oh. Yun naman isa ay kimchi sabaw. Ayan ay parang potato na maliliit, tapos mais. Hindi ako kumain dyan. Mabigat sa tiyan. Ito naman yung parang baboy na may itlog. Tapos wala pang laman yung isa. Wala rami pang walang laman guys eh. Kasi kung ito naman, kanyan yung baka. Baka, tapos ito pancake. Ayan, may ginisang kuwan, yung biga, ah, yung kanin. Tapos manok, ayan, yung parang nuggets na ma barbecue flavor tsaka yung parang flavor na kuwan, magdalawang flavor siya. At saka lumpia at saka walang laman kasi wala pang laman kang guys kasi nga maaga kami pumunta diyan. Hindi ko na maakalain sobrang aga din matapos yung binyagan dahil dati kasi yung binyagan ay uh, tanghali na matapos, may minsan nga mag-aalaw na na eh. Eh ngayon iba na ang proseso ngayon kasi Sabado kasi yan guys, ay hindi Linggo. So may kape pa yan guys, tapos punta tayo doon sa drinks. Yung drinks doon sa unahan, drinks, drinks tayo, ayan drinks. Dalawang klase, yung gulaman tsaka yung pineapple, ayan. So unli yan guys, unli din yan.
Bahala kayo. Wala lang, hindi lang kasali ang sa soft drinks. Meron naman silang soft drinks, bibili ka. Ito, may chocolate din ito, yung mga biskwit pang mga bata, kasama kayo mga bata dyan. Yan ang magiging hilig ng mga bata. So ito, may mga drinks dito, ayan, mga alak-alak. Hindi na kami bumili ng alak-alak. Hindi na kami bumibili ng alak-alak kasi uh, ayun naman na, wala naman kasi iinom. Ito, dessert guys, dito sa dessert. Dessert guys, dessert, ayan, ang dessert, oh. Ayan, ang mga dessert nila, nakalagay sa rep, oh, ayan. So may kimchi din yan guys. Kimchi yung pagkain ng Koreano guys. Kimchi, kaya ayan, oh. Ayan guys, busy na sila. Busy na. Oh. No leftover. <laughs> Siguraduhin nyo. Paano yan? Nagdidieta ako, anak ng hapon talaga.
Okay guys, ang lakas talaga ng tugtog nila guys. Hindi ko talaga makakuha na nanghinayang ako na masayang yung pagod natin. Uh, hindi naman sa kuan, gusto ko lang naman ma ipakita sa inyo na pagkatapos ng binyagan, ganito ang gagastos nyo. Kung gusto kayo makatipid, magkuhan kayo. Ayan, unli daw yan, dyan. At yan, kumuha na yung mga kasama namin, ninang, ninong, ng mga pamangkin ko. Pamangkin namin ni Missus Ayan. Ayan, oh. So, dito tayo. Ako, hindi ako basta-basta nagsimula ng kain. Kasi nga, on process ang aking dieta, guys. Kasi nga, pinagdieta ako ng aking, uh, prep, uh, ang aking uh, doktor. Kasi nga, medyo bumibigat daw ako. Sa kaya, ayan, medyo relax-relax lang muna ako. At ayun yung may-ari, dumaan yung may-ari guys. Koreano yung may-ari guys eh. Ayan, yan yung mga pagkain dyan.
So ano, ayaw nyo, ayaw nyo muna magluto. <laughs> Oh. Ito yung anak ko, tingnan mo. Tingnan mo yung pagkain niya. Napakaliit. Open na yan, open na. Hindi pa mainit. Oh. Oh, ayan oh. So ako guys, ano bang gagawin ko? Hindi ko alam kung anong unahin ko eh. Ayan guys. Sangjop daw yan eh.
Kain na guys.
Ayan oh. Kain na. <laughs> Oh, ayan oh. Reception. Ayan. Ayan. Chichana.
Okay guys, malakas talaga ang tugtog. Uh, ito, first bite tayo guys. Oh, kain tayo ng pansit. Ayan naman talaga ang number one. Tapos, yun yung litos. Ayan, kinakain ko yung litos guys. At konting sukat-sukat ng pagkain at iniiwasan ko yung baboy guys.
Oh, slow down na, slow down na.
Marami pa doon. Ayun oh, kasi simula pa lang, umaga ngayon eh. Hmm. Hmm.
Alright guys, hindi tayo bumanat ng husto guys kasi nga mahirap pag uh, sobrang kuan kahit na unli yan ay nagdidisiplina pa rin tayo sa sarili nila. Ito, pineapple na lang na juice ang kinuha natin at nagdi-dessert tayo agad. Kumuha tayo ng konting kuan lang para matikman lang. Pakonti-konti para naman may makakain na itong biskwit na yan. Ay biskwit oh. Pangbata to guys eh, pero kumuha lang din ako ng konti, pang dessert nga lang at hindi makuan. Para makuan lang ba? Ito, kuha kung saan, sana ng itong kuan na to. Parang ang hirap ng putin kaya hindi ko tinuloy. At kumain ng inilaglag pa ng misis ko yung, choc, yung cake guys. Oh. So ayan, cake lang. Konting peraso ng cake guys para lang magkuan tayo. Ayan oh. Himagas ba? Himagas. So ayan, slow down na. Wala na. Kahit anong gawin. Ayan na, hindi na kaya talaga. Ligpit-ligpit na para umalis na. Ano guys ah, salamat sa I hope na nakatulong sa inyo to kung paano ang eksena pagka nagpabinyag kayo ng, siyempre malalaki na, tatandaan na yung mga bibinyagan. Alright guys, kung nakaabot ka sa puntong video na to guys, thank you guys sa pagsama guys ha. Salamat guys, kita-kita tayo sa sunod na video guys. Thank you, thank you talaga guys sa mga nagtiyagang sumilip sa video na to. Alam kong hindi naman gaano importante.